Ang trahedya ng eroplano ng Air India ay nagdala ng maraming makabuluhang aral sa buhay. Una, may isang pamilya na nagplano sanang lumipat sa U K. Ito ay isang pangarap na kanilang plinano anim na taon na ang nakakaraan, ngunit tumagal ng maraming taon bago ito tuluyang mangyari. Pero nang matuloy, isang trahedya ang nangyari sa buong pamilya na sakay ng eroplano. Bumagsak ang eroplano at nasawi ang buong pamilya. Ang isang pinakamahalagang aral sa kwento na ito ay nagpapaalala na ang buhay natin ay pansamantala lamang at sa isang iglap ay pwede itong agad na magwakas. Sabi nga sa Santiago chapter four verse fourteen, ni hindi nga ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay ninyo ay parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad nawawala. Ang totoo, araw-araw ang mga tao ay nagsusumikap at nagsasakripisyo para sa kinabukasan. Ngunit kahit gaano pa kahirap ang ating pagsusumikap, kapag dumating na ang oras, wala na sa mga iyon ang magkakaroon pa ng halaga. Pangalawa, halos pasakay na sana ang isang babae sa eroplanong iyon, ngunit na-late ito at nakiusap na makasakay pa rin, ngunit hindi na siya pinayagan. Doon ay nakaligtas siya sa tiyak na disgrasya at kamatayan. Minsan may mga bagay tayong labis na ninanais na hindi naman pala mabuti para sa atin, at meron din namang mga bagay na ayaw natin pero ito ay mga pagpapala. Sabi sa Kawikaan chapter nineteen verse twenty-one, marami tayong mga pinaplano, ngunit ang kalooban pa rin ng Panginoon ang masusunod. May mga pagkakataon na kinakansela ng Diyos ang ating mga plano para mailigtas ang ating buhay. Ginagabayan niya tayo sa ibang direksyon upang maiwasan natin ang panganib. Nakikipaglaban siya sa mga laban na hindi natin nalalaman, kaya tunay na mas mabuti ang kanyang plano kaysa sa atin. Isaiah fifty-five verse eight to nine, ang aking mga plano ay hindi ninyo mga plano, ni ang inyong mga daan ay aking mga daan, sabi ng Panginoon. Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, gayon din ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa inyong mga daan, at ang aking mga plano kaysa sa inyong mga plano. Ikatlo, isang lalaking pasahero ang nakaligtas sa pagbagsak. Dahil nahati ang eroplano, siya ay naitulak palabas at himalang nabuhay. Ipinapaalala nito sa atin na laging nariyan ang pag-iingat ng Panginoon. Siya ay nagliligtas at gumagawa ng mga himala sa mga pagkakataon na hindi natin inaakala. Sabi sa Salmo one twenty-one verse seven to eight, iingatan ka ng Panginoon sa anumang kapahamakan, pati ang buhay mo'y kanyang iingatan. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo nasaan ka man, ngayon at magpakailanman. To the bereaved families, we express our deepest sympathy. Tandaan din na hindi layunin ng Diyos ang magkaroon ng mga trahedya, kapahamakan o kamatayan sa mundo. Pero nang pumasok ang kasalanan, lumaganap ang sumpa at kamatayan, at doon na pumasok ang iba't ibang mga trahedya sa mundo. Mga kapatid, ang trahedya ng Air India ay maging reminder sa atin na ang ating buhay sa mundong ito ay walang katiyakan kung hanggang kailan. Hindi natin alam kung bukas o mamaya ay buhay pa tayo. Kaya't mahalaga ang maging handa, higit sa lahat sa ating buhay espiritual, ang pagkakaroon ng personal na pananampalataya sa Panginoong Jesucristo at relasyon sa Kanya ay nagbibigay ng kapayapaan at katiyakan sa gitna ng kawalan ng katiyakan ng buhay.
Kapatid, naitanong mo na ba ano ang magiging kalagayan ng iyong kaluluwa kung sakali mang bawiin na ng Diyos ang buhay mo? Handa ka na ba sa kalalagyan nito? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.